Sapul sa CCTV ang isang screening officer sa NAIA habang isinusubo ang kinupit na dolyar sa wallet ng isang pasahero. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Huli sa CCTV ang isang babaeng security screening officer sa NAIA matapos lunukin ang mga nakatuping pera na nagkakahalaga ng $300 US. Kasunod ng ulat ng umano'y pagnanakaw sa isang papaalis na pasahero nitong ikalawang linggo ng Setyembre. Sa isinagawang investigasyon ng airport authorities matapos magreklamo ang pasahero, unang kinapkapan ang naturang security screening officer pero walang nakuha sa kanya. Nang reviewin ang kuha ng CCTV sa lugar, pasado alas 8 ng gabi nang ilagay ng complainant ang kanyang shoulder bag sa inspection tray at dumaan siya sa Advanced Imaging Technology machine. Sunod nito, dinala ng naturang security screening officer ang tray kung nasaan ang bag ng biktima sa inspection table at nagsagawa ng manual search sa harap ng complainant. Base sa ulat, matapos ang ginawang inspeksyon, makikitang lumayo sa bag ang screening officer, habang tila may hawak ito sa kanyang kaliwang kamay na sinundan ng mabilis na paglalagay sa kanyang bewang at saka bumalik sa inspection table. Matapos ito, bumalik sa screening area ang complainant matapos madiskubring bukas at nawawalan siya ng pera sa wallet. Pasado alas 8:30 naman nang magkaroon ng komprontasyon ng pasahero, ang security screening officer at iba pang personnel sa lugar. Bago naman mag alas 9 ng gabi sa kuha pa rin ng CCTV, inabutan ng tubig ang security personnel na nagsagawa ng inspeksyon ng kanyang kasamahan. Tumalikod siya sa CCTV pero nahagip naman ng isa pang CCTV ang paglunok niya sa pera. Gumamit pa ng panyo ang security screening officer habang nilulunok ang mga dolyar. Base sa findings, lumalabas na kasabwat din ang dalawa pang personnel na kasama ng naturang security screening officer. Hindi naman na nagsampa ng kaso ang biktima kaugnay ng insidente. Sa inilabas na pahayag ng Office for Transportation Security, nakikipag-ugnayan na ang ahensya sa MIA at PNP Aviation Security para mapanagot ang sangkot sa insidente. Hinikayat ni OTS Administrator Undersecretary Aplasca na isumbong ang mga tauhan ng OTS na may ginagawang iligal na aktibidad para tuluyan ng malinis ang kanilang hanay. Ayon pa sa OTS, tukoy na ang sangkot sa insidente habang nagpapatuloy pa ang pagkalap ng ebidensya kaugnay nito. Rod Lagusad, para sa Bayan.